Hello guys, what's up? It's me, Josh. Karon nata diri sa Barangay Basak, Magpet, North Cotabato. So, kani problema nako ni abuya. Problema nako ni since una na akong EI ani sa una to sa nakaanak. Silent heater siya. Dili jud siya pwede hikapon niyang lawas kay mo ikdang siya, mo di siya gusto magluhag siya maayo. Kuan nanani siya karon sa iyang 4 ka adlaw nga pag-hit, which is unta mo standing hit siya. Karon gatagan na nako siya og pakati, ihi sa barako, mutambay man siya kung hatagan, pero karon kung hikapon lang siya, hikapon grabe siya kay oh. Saan na to na pag-iyay karon? <laughs> Ngayon ana. So pagkitaan na to ni pamaagi unsa to pag-iyay. Kay sa una ingani po di siya sa una. Pag-iyay nako, so nabuntis ni siya. So mo na yung mga baktin karon. Mo na yung mga baktin sa unang iyay nako. So karon sa ikaduhang iyay na namo ni karon sa iya. Challenge gyapon nako ni ning babuya. Kay hantod karon yung anak magyapon siya. So mo na nakalainan jud sa ano sa maternal line o sa mga chapsoy. Kini man god chapsoy na ni siya. Wala na ta kabalo kung unsa na ni nga breed. Pila na ni ka 1, pila na ni ka F. Kadalasan mao jud ning baboy sa mga backyards ng mga ingani. Pero pinagi sa among artificial insemination, kita ninyo yung baktin dagko pug ayo. Dagko pud ni kabuok. Pero unom ra pod ni sila. Ah, walo. Walo ni sila. So nahalin ng uban. Oh. Ang buhaton namo ani mga kababoy, pakan-on namo. Pakan-on lang namo tsaka nami mag-EI para makuan, para mabaling ang iyang atensyon sa pagkaon.
Guys, welcome to my vlog.
So karon pakauno na sa ako kauban. Tag-iya sa baboy ang iyang baboy. Okay. So karon paspas nag EI. Oh, mga kababoy, oh. Diskarte diskarte ra na siya. Oh, gipakaon na mo siya. Gagmay gagmay lang bay.
Yan na kay itong tubig kay padungay mo rot.
Oh.
Ato gigamay pira ko dala pagkaon.
Sa una gamay ra pud mo gihatag. Sa una ging ani gyapon namo nabuntis siya. Oh, na.
Ay saka kay basing. Kadi aron.
Ano siya? Ingani ni siya mga kababoy. Diskarte diskarte lang jud na siya.